Good morning mga idol at welcome back dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa ating tambayan, dito sa arvz Story TV. Yan, ngayong umaga mga idol, nag-research ako dahil <clears throat> di ba nag-gym tayo. Ang kondisyon na nakukuha ko sa pag-gym, okay naman para sa sakit nating GERD. Ngayon mga idol, dahil nga sa dami ng komplikasyon natin na dala ng karamdaman natin sa haba ng panahon na pakikipaglaban natin, ano, almost mahigit na 30 years, 33 in exact count ng problema natin dito. <clears throat> At palagi ko naman sinasabi sa inyo sa bawat vlog na linalabas ko na humahabol ako sa paggaling na pwedeng makuha ko sa pagre-research, sa pagkilala sa sakit na meron tayo at hindi naman ako nabibigo at marami naman ang mga nagagawa ng pagre-research na yun at napapabubuti yung kalagayan. Dangan nga lang minsan hindi natin maiwasan na may mga bagay na hindi maganda yung epekto tulad ng iba pang karamdaman. <clears throat> Actually, lagi ko sinasabi sa inyo yung ilang beses na yung pananakit ng buto, ano, at marami sa mga katulad natin ang nakakaranas nito. Di ko maintindihan kung ano yung kaugnayan nito sa sakit nating GERD. <clears throat> Madaming beses ko na ito natanong sa aking mga doktor bakit sa tuwing magkakaroon ako ng atake ng GERD, sumasakit yung mga buto ko. Lalo na unang-una ko nararamdaman, ito lagi ko nababanggit sa mga, o malimit ko ito nababanggit sa mga vlog na ginagawa ko. Yung mga dito sa daliri, ito yung una ko nararamdaman sa daliri, itong mga joints na to. Ano, <clears throat> ngayon, siyempre, sabi ng doktor, wala daw naman, di daw naman, wala daw kaugnayan, ganyan. Binabaliwala ko. <clears throat> Nawawala din naman, di ba? Ang nasa isip ko, kasama to sa problema ng GERD. Kasi sa tuwing mag-okay yung GERD, yung atake, nawawala, nawawala. <clears throat> Kaya nagpatuloy ko na lang ang buhay na meron ako. Ito yung pag-uusapan natin ngayon mga idol. At samahan niyo ako tuklasin, alamin ang kondisyon ng pananakit ng buto at relasyon nito sa sakit nating GERD.
Good morning mga idol at welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa arvz Story TV. Ngayong araw, time check tayo, 5:45 ng umaga. Maaga ako nagising at yun nga, dahil nag-gym tayo, may mga <clears throat> magandang epekto na nakukuha tayo laban sa gagamot natin, ano. Kasama ito sa pagpapalakas natin sa acid reflux natin, GERD natin, maipawis yung mga toxic na naipon ng ating katawan dahil sa mga iba't ibang uri ng mga pagkain, ano, <clears throat> na pinapasok natin. Tinutulungan natin yung <clears throat> mga practice na ginagawa natin tulad ng paglilinis ng ating katawan, ano. Kung may naglilinis, may nag-iskoba sa ating loob ng katawan, kailangan dakutin ito, yung mga duming naiipon dyan at iwaksi, itapon. Ayan, yan yung ginagawa natin kung bakit kailangan natin mag-exercise. Yan mga idol, maganda naman, okay naman <clears throat> para sa ating, sa akin na GERD. Dangan nga lang talaga na may ibang kondisyon, may mga ibang mga ano ako, ano tawag dito, epekto, side yung komplikasyon. 'Di ba, lagi ko naman sinasabi yan, sa haba ng panahon na aking pinagdaanan sa sakit natin, may mga komplikasyon at di talaga maiiwasan yan, lalong-lalo na sa pag-inom ng mga iba't ibang uri ng gamot. Ano? Ngayon mga idol, <clears throat> pag-usapan natin yung pananakit ng buto kasi pansamantalang tinigil ko yung pag-gym. Ano, balak ko lang siguro muna talagang light, ano, kasi nagkaroon ako ng atake ng ano, ng gout. Isa ito sa mga na idadaing ko sa doktor, ano, sa ating doktor, ano, ilang beses ko na itong naitanong sa kanya kung ano yung kaugnayan, ano, pero lagi naman nasasabi na wala daw kaugnayan, ano. Yun nga, lagi ko sinasabi sa inyo sa mga vlog na ginagawa ko na hindi lang tayo dapat umasa sa doktor kasi minsan dahil sinabi ng doktor, may tiwala tayo sa doktor, yun na yung paniniwalaan natin. At yan din yung nangyayari sa akin mga idol. Pero nito mga nakaraang mga panahon, mga buwan, talaga nagsisikap akong alamin kung ano yung kondisyon. Kasi mahirap eh, nahihirapan ako eh. Marami mga pagsusuri na ginagawa sa akin, ano, nahirap sa katawan at hirap sa bulsa sa pagpapagamot, ano. Yun nga, naniniwala ako sa mga gamot na ibinibigay sa akin pero Iniiwasan ko na rin. Ano, kasi na-realize ko yung mga huling mga buwan na nagpapagamot ako sa kay doktora, pinapaiwasan na sa akin yung mga gamot na binigay niya, yung mga proton pump, ano, yung ano, PPI. Kasi may mga side effect nga daw. Ang nasasabi niya sa akin na side effect nito, posible daw na magkaroon ng ano, ng polyps sa esophagus hanggang sa stomach. At yung polyps na yan, magiging sanhi, pwede na maging dahilan ng cancer. Kaya talagang yung PPI medyo binawasan ni doktora at pinipilit niyang tanggalin sa akin, ano, na wag nang gamitin. Dahil tagal na talaga eh. Mula nung nagkasakit ako, na-detect na ang sakit ko ay GERD. <clears throat> Ito na yung ano, paiba-ibang klaseng brand ng PPI. Ito na yung pangunahin na gamot na ginagamit ko. Alternative na lang dito o tulong na lang dito yung mga antacid. Ano, yan. Diyan na umikot yung buhay ko. Ganyan na ng ganyan. Parang kayo din mga idol. Kaya nga nagpapatuloy ako sa paggagawa ng vlog para makapag-share ako sa inyo tulad ng mga ginagawa ko. Dahil nga wala na nga yung ano, pinipilit ng sana matanggal na. Ano, kasi nga baka daw magkaroon na ng side effect sa akin sa haba ng panahon. Ano, buti daw at talagang hindi naman niya nakikitaan, pero syempre pinag-iingatan niya yung pasyente niya na magkaroon ng side effect. Kaya yun, ito din yung daan kung bakit nagre-research ako, kung bakit inaalam ko kung ano yung pwede na maging tulong sa akin. Umaga, nagising ako alas 3. Masakit yung ano ko, yung kasukasuan ko mga idol. Itong mga joints. <clears throat> Actually, naglagay ako ng salompas. Yan. Masakit talaga yung joints. Yung mga ribs ko, bawat buto ng ribs, masakit dito sa may ano, hindi dito sa dulo ha, dito sa yung may dugtungan, na dito may pagitan, yung may dugtungan, lahat ng dugtungan masakit. Yan. Pero maroon yung kaliwa. Pero ito, dito naman, ito, ito. At saka ito, yung lagi kong nasasabi sa mga vlog na dito nagsisimula. <clears throat> Pero ang kaibahan, hindi ko nararamdaman yung acid. Siguro dahil nalilinis yung katawan ko, wala siyang acid. Pero yun naman yung ano, binabantayan ko kasi nga sa sobrang sakit talaga ng muscle. Tapos sumusunod nito, napipilitan akong uminom ng gamot para sa kirot. Ano, number one na hindi dapat natin ginagawa na may mga ano, acid reflux. Kasi ito talaga ay masakit para sa sikmura natin. <clears throat> <clears throat> Wala naman akong ginagawang kontra dito. Although yung pagkain lang talaga at continuous yung pagkain. Ano, pero nakikiramdam ako kung sakaling eepekto, mapipilitan akong uminom ng antacid. Pero so far, hindi naman. Ayun na nga mga idol. <clears throat> Nag-research ako tungkol sa buto. Kasi nga, nalilito na rin ako. Bakit sa tuwing mahina na yung buto ko. Ano, so, siguro, isa na rin nakaka-trigger para sa akin, tatay ko namatay sa cancer sa buto. Pero ang kagandahan nun, ako yung kasama sa pagpapagamot at naitatanong ko sa doktor, sa mga naging doktor niya, kung namamana itong sakit na yun. Pero hindi naman, kaya nag-iisip ako na hindi naman, porke nagkaganon ang tatay ko, magkakaroon din ako ng ganong sakit. Ano, hindi naman siya namamana. At sa Pilipinas nga ay bihirang-bihira yung sakit na dumapo sa tatay ko. Minalas lang siguro yung aking erpat. <clears throat> Ito mga idol. Natuklasan ko, nag-search kasi ako na posible na ano yung sanhi talaga ng mga sakit ng buto. Ano, yung nakita ko doon sa ano na may dahilan sa pag-inom ng proton pump inhibitor. Ano, proton pump inhibitor yung ating PPI na pangkaraniwang iniinom natin. Kaso yung ito yung naka-ano doon, medyo kulang eh, putol eh. Kaya nag-research ulit ako eh, iba pa. Ito eh, saan na yun? Pakita ko sa inyo. Ito mga idol, ito. Ang sabi dito, ano ko kasi, ano yung mga dahilan ng pagsakit ng mga joints, ano. Ang nakalagay dito, mga taong umiinom ng ilang uri ng gamot kagaya ng mga proton pump inhibitor. Di ba yun yung gamot natin? Ano? Posible na yung palang pananakit na ko at saka kayo mga idol ay baka dahilan doon sa proton pump. Ngayon, putol kasi eh. Putol yung nakalaman dito para makita nyo putol. Kaya nag-research ako ng panibago tungkol naman sa PPI, kung ano yung epekto nito sa sakit ng buto. Although hindi siya nakatuon talaga sa buto, pero may nakalagay doon. Nakalagay doon o kasama na may epekto sa buto. Ano? Pero naligaligan din ako doon sa ibang mga nakalagay doon. Ano?
Ito, ano ba yung proton pump para doon sa iba? Baka mamaya inom kayo ng inom ng gamot, hindi nyo naman alam kung ano yung proton pump. Kaya nga sinasabi ko sa inyo mga idol, na yung pag-inom ng gamot, ano, pampigil lang. Ito yung natuklasan ko talaga dahil lagi na ako nagre-research. Nanawa na ako sa palagi ang pabalik-balik na sakit. Although yung mga panahong una, talaga namang malaki yung pagitan, ano, interval ng pag-atake. Pero habang tumatagal, ano, patagal ng patagal yung taon, paliit ng paliit yung interval. Ano, ibig sabihin, sa isang taon, padami ng padami yung bawat atake na nararanasan ko. Dati naman, matagal. Nung una nga, ilang taon eh, bago ulit naranasan. Pero habang patagal ng patagal, paliit ng paliit yung interval na yon. Yun yung nakakapag-isip. At habang tumatagal, dumadami yung mahirap na pakiramdam. Katulad din ng nararanasan nyo. Ano, kaya nga palagi na nga ako nagba-vlog para ma-orient kayo. Ano, na habang maaga pa, wag lang kayo aasa sa gamot. Ano, kailangan pa rin yung natural na mga pagkain natin maibalik. Ano, kasi kailangan natin na linisin yung ating katawan. Hindi inom lang ng inom ng gamot. Dahil yung gamot talaga, pag hindi niyan nalinis, palagian tayong iinom ng gamot. Bakit? Kasi palagian natin mararanasan yun. Ano, linis lang mga idol. Ako nga kahit na ganito katagal yung aking sakit na to, iniisip ko na kakayanin ko pa rin na mawala to. Ano, mawala to at mawala na rin yung gamot. Ayoko na maggamot kasi nga may side effect talaga to. At ang dami kong side effect. Isa na, yung pala nararanasan natin sa pananakit ng buto, side effect. Side effect ng gamot na naiinom natin. Kala ko side effect ng sakit na humihina yung resistensya natin. Hindi pala sa resistensya natin nakuha yung ibang side effect, ibang ano, ibang komplikasyon. Hindi. Side effect pala ng gamot. Yun pala yun. Ano? Although yung iba, sa paghina ng resistensya natin, yung mabilis tayong kapitan ng sakit, ano? Yung iba mga, lalo na yung mga basic na sakit, yung mga pangkaraniwang sakit, mabilis tayong kapitan. Pero yung iba na nararanasan natin, katulad nung ang daming mga nagko-comment sa ano, ang daming mga nagtatanong sa mga GC na ang pinoproblema nila yung pananakit ng buto. Ito pala yun. Yung palagian o madalas na paggamit ng PPI na gamot natin. Ano, ito nga yun, oh. Ayan, oh. Ano ba talaga yung PPI na gamot natin? Ba't kailangan nating inumin? Ano?
Ang proton pump inhibitor ay isang grupo ng mga gamot na magagamit bilang isang reseta o over the counter. 'Di ba? Mabilis siyang, kahit wala kang reseta, nakakabili tayo nito. Basta, 'di ba, katulad ko, ito yung pangkaraniwan ng gamot na binibigay sa akin. Kung ano yung brand, yun yung binibili ko sa botika. Ngayon, kapag ka umaatake ito, kaysa bumalik ako sa doktor, kasi may advice naman ng doktor na kapag ka umaatake yan, pwede mong bilhin itong mga gamot na to. Ito yung 2 weeks na papansin nyo yung 14 days nating iniinom na gamot. Ito yun, yung PPI. Bumibili tayo ng kahit walang reseta. Pinapayagan naman ng botika kasi hindi siya controlled na gamot. Ano? <clears throat> Iniinom daw itong gamot nito para ginagamit upang bawasan ang dami ng acid sa tiyan na ginagawa ng katawan. Tumutulong ang PPI na mapawi ang mga sintomas ng acid reflux o gastroesophageal reflux disease, yung ating tinatawag na GERD. Ano? <clears throat> Ito yung pangunahin talaga na gamot na pumapawi para mabawasan yung mga gas, yung mga acid na pinoproduce ng enzyme natin. Ano? Yun. Kaya pala tayo umiinom ng gamot na ito. Kaya ito yung pangkaraniwan na nireseta sa atin ng doktor o ibinibigay sa atin ng mga doktor. Ito, nakalagay din dito yung mga kaugnayan na pinsala kapag ka uminom ng gamot na to. Ito na yung ano, yung side effect ng gamot. Ano, ilan sa mga side effect ng gamot. Yan. Pagkabali at paglutong ng buto. Ano, kasama yung pananakit ng buto. Ibig sabihin, kapag ka nagtuloy-tuloy tayo na uminom ng uminom ng gamot na to, posible na lumutong yung buto natin. Madali tayong mabalian. Once na nagsala yung ating pagkilos, pwedeng mabali yung buto dahil rumurupok dahil doon sa gamot na iniinom natin. Yun, yung sakit sa bato. Siguro, kaya lagi kayo may UTI mga idol. Lalo na yung mga kababaihan, ano, ang nagiging problema, kalimitan nakikita ko din problema nila sa mga GC, sinasabi nila, yung UTI nila. Yung UTI nila, posible na dahilan din sa side effect ng gamot. Yun, kasama din dito yung dementia. Ano, posible magkaroon tayo ng dementia. Tsaka, hindi regular na pagtibok ng puso. Normally, siguro dahil dun sa ating anxiety. Kasama kasi yung anxiety eh. Ano, sa sakit na meron tayo. Napapalakas lang siguro ng gamot, ano, yung epekto ng gamot.
Tsaka yung muscle pump. Actually, nakakaranas talaga din ako ng mga pananakit ng muscle, yung pagtibok ng mga muscle, ano yung kalamnan natin, pangkaraniwan niya mga idol. Ito yung mga pangunahin na nararanasan natin. Ano, ang dahilan pala ay yung ating iniinom na gamot. Yan. Ito nga sabi dito eh. Ginagamit ang proton pump inhibitor upang gamutin ang mga isyo gaya ng acid reflux, gastroesophageal reflux disease o yung tinatawag nating GERD. Mga ulcer sa tiyan at pinsala sa esophagus dulot ng acid reflux. Ano, yung pag-init dito, yung parang pagkasunog, ito gamot na ito yung ginagamit o iniinom natin para ma-relax, para bumalik, umayon. Kaya nga, habang sinasabi ko, habang umaatake yan, pwede nating inumin tong gamot na ito, ano? Pero dapat kontrolin natin yung ating sarili, yung pinanggagalingan ng acid reflux, ng GERD natin. Ano yun? Ito na yung ano, ito na yung immune system natin. Ano, ito na yung resistensya natin. Kasi humihina yung immune system natin, kaya nagkakaroon tayo ng problema sa blood flow. Yung blood flow yan, ito yung nagiging dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng problema naman sa enzyme natin, panunaw natin. Ano, na dahilan kung bakit mag-acid reflux tayo, mga idol. <clears throat> Kaya para hindi tayo tumagal sa gamot na to, kailangan i-correct na natin yung ating immunity, immune system. Marami akong video na tungkol dyan. Kaso mga idol, gusto ko sana basahin. Kaso itong sakit ng aming community, umatake na naman, brown out. Yan. Madami pag-aaral mga idol. Ano, madami pag-aaral. Kanina binabasa ko talaga ito. Yan. Ang daming pag-aaral, katulad ng 2010, ang Food and Drug Administration o FDA naglabas ng babala tungkol sa panganib na dala, ano, ng gamot ito, yung pagkabali ng buto, lalo na mga matatanda at paggamit ng mga dahil sa paggamit ng PPI. Ano, ang FDA pala ay naglabas ng babala noong 2010 tungkol sa gamot na to na posible maging dahilan ng paglutong ng buto o pagbali, mabilis ang pagbali ng buto, ano, lalo na sa mga matatanda. Kasi kalimitan na nainom ng ganito nung una ay yung mga matatanda dahil mas mahina na yung panunaw nila. Pagtanda kasi maghina na panunaw. Ano, ngayon, kahit tayo mga kabataan at mas mga bata pa sa atin, umiinom na nito kasi may mga problema na sa acid reflux. Ano, dahilan ito sa pagbago ng ating realidad na buhay, yung mga pagkain natin. Kaya dapat kahit papaano, kontrolin natin yung pagkain natin, i-correct natin. Ano, i-correct natin para at least mabawasan. Ano, kasi nasa paligid natin talaga polluted na, pollution. Kahit man lang doon sa pagkain ng ilang beses sa isang araw, ay magkaroon ng kahit isa lang correct na pagkain. Ano, malaking bagay na yan para sa kalusugan natin. Ang FDA din, nagbigay din siya ng babala noong 2011. Ano? Ito, oh, paunawa na nag-uugnay sa matagalang paggamit ng PPI. Ang kondisyon ay resulta ng mababang antas ng magnesium. Pasensya na, medyo talaga malabo, lalo na may ilaw ako sa ano, nagre-reflect sa salamin, eh malabo na yung mata ko. Yan. At maaaring humantong sa mas malubhang isyo sa kalusugan, kabilang ang mga epekto ng neurological at muscular. Yan. Yun yung isang epekto pala talaga din ano sa neuro, yung ating takot, nagiging ano din, nagiging side effect din ng gamot na to. Kaya pala minsan kala natin nakakatulong yung gamot, pero marami din palang mga bad effect na kung bakit lumalala tayo. Parang tingin ko sa gamot talagang ito, pampigil pansamantala. Kailangan talaga i-correct. Kung hindi natin i-correct yung katawan natin, kung hindi natin tatanggalin yung dahilan kung bakit nag-a-acid reflux tayo, palala tayo ng palala, katulad na ng kondisyon na naranasan ko. Ano, ang dami ko ng komplikasyon, ang dami ko na mga nakuhang side effect ng mga gamot, dahil nga ang ginawa kong paggagamot, ano, nakaasa lang ako sa doktor sa mga gamot na ibinibigay, hindi ko naggagawa ng paraan na i-correct yung aking katawan para malinis ito, ano, maitaas yung immunity ko. Kaya yan, hinihikayat ko kayo mga idol. Madami, madami pa pong mga pag-aaral, ano po, madami pa pong pag-aaral. Ibig sabihin po, hindi lang ito basta karanasan ko. Ano po, nagre-research din ako at umaayon yung pagre-research ko doon sa karanasan na nararanasan ko, nararamdaman ko mga idol. Hinihikayat ko kayo na ang tamang pagpapagaling po sa sakit natin o anumang klaseng karamdaman, ano po, kahit ano pong klaseng karamdaman, kahit hindi GERD, ang palakasin ang resistensya, ang ating immunity. Ano po, ngayon, yung Binabanggit kong pag-gym mga idol, kailangan tuloy-tuloy pa rin siya, pero babaguhin. Ano, hindi ko kailangan yung mga ginagawa kong ano, yung dumbbell na ano, kailangan lang talaga sa atin magpapawis. Pero kung wala naman kayong sakit sa buto, na katulad ko, pwede nyo gawin kasi marami pa rin yung mga nag-gym, na dati na nag-gym, na nagkaroon ng GERD. Kasi kumakain din sila na masasarap, ano, kaya kahit na sila nag-gym, hindi din nila natatanggal yung ano, kailangan linisin yung katawan nila para habang pinapawisan sila sa gym, makorek na yung ano. Kasi kung hindi din nila gagawin yon, aasa din sila sa gamot, magkakaroon din sila ng katulad kong problema sa buto. Habang wala pa kayong ganitong problema, i-correct nyo na. I-correct nyo na po. Ano po, ako, naghahabol pa rin ako, hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa. Pero at least maganda naman yung nangyayari sa ginagawa ko para sa sakit na meron ako. Yan mga idol, at sana nakapagbigay ako ng ilang idea para sa inyo. Tuloy pa rin po pagpapawis ko, gagawin ko pa rin yung angkop para sa katawan ko. Ano po, para pawis lang, di ba sabi ko naman sa inyo nung bago ako mag-gym, kailangan ko lang magpapawis. Ano, sinabi ko din yan doon sa instructor na papawis lang ang hangad ko, hindi ko hangad yung magpalaki ng katawan. Kasi yung pagpapapawis, ito yung dahilan para magkaroon ako ng, ano mga idol, magkaroon ako ng pag-asa na yung detox na ginagawa ko, pag iniinom ko detox, na linilinis sa loob ng katawan, ay mailabas. Ano, tulong ang pagpapawis. Yun lang mga idol, at God bless you. Kita-kita po tayo sa susunod na mga video at gagawa pa rin ako ng ibang mga research at ibibigay at ibabahagi sa inyo. Dahil yung mga research na natatagpuan ko ay naaayon sa mga ginagawa ko na. Bye-bye po at God bless you.